Dito tayo. Pinasyalan natin yung area natin. Talagang makapal na yung damo. Tsaka yung bunga ng avocado natin, oh, malalaki na, oh. Upo muna tayo dito. Masarap dito magtambay. Tahimik, walang masyadong kuan, hindi maingay. Yan ang mga idol, oh. Gagawin sana tong <clears throat> resort noon. Tapos yung bandang dyan sa baba, gagawing swimming pool yan, kaso lang hindi natuloy. Hindi natuloy gawa ng may-ari. Kaya hanggang ngayon nakatiwangwang to kasi wala na eh. Hindi na pinagpatuloy. Pero ang ganda sana dito. Mapuno yung lugar na to. Lalaki ng puno ng ano, mangga, oh. Yan, oh. Yung mga saging. Yan, oh, mga idol, oh. Yan. <clears throat> Dito kami nagtatambay pag tag-init kasi kung dito eh, mapuno. Doon kasi banda yung sa amin dyan.
Medyo ano kasi doon eh. Medyo maraming bahay saka <clears throat> maingay. Kaya pag magtatambay kami dito, maganda kasi dito magtambay. Yan. Tingnan. Ang dami pating kan dito. Prutas. Yan oh. Tingnan nyo. Yan. May mga avocado yan, yan. Hindi pa kasi kan eh, hindi pa siya season eh. Mga kan pa yan, mga 2 buwan. Mga 2 buwan pa yan, saka makinabangan. <clears throat> Sa akin mga idol, bundok kasi ito pero talagang may mga bahay, parting may bahay dyan na mga dikit-dikit na. Kasama na yung sa akin doon. <clears throat> Dito banda yung talagang kwan pa. Ayan o. Tunay na buhay sa Europa, mega mega love shout out po, idol. Tatambay lang muna tayo dito. Wala naman tayong kan eh, kasi kagaling ko lang ng trabaho. Galing pag hindi naman ako makapahinga doon sa bahay, kasi medyo maingay, dito muna ako magtatambay. Yan, talagang ano, oh. Maraming tanim ditong mga gulay, mga idol.
Ito kasi kung nakuan to, na-develop siya, malaking resort sana to. Malaki siyang resort dito sa may malapit lang sa amin. Kaso <clears throat> nagka-problema yata yung may-ari kaya hindi na siya ito napagpatuloy. Ang lawak kasi ng area na to. Hanggang doon ba yan? Hanggang doon, paikot. Sayang nga lang, hindi na patuloy. Parang kuwan na to eh. Sobrang tagal na siguro, may mga kuwan na to. 50 years. Mga 50 years na to. Ang ganda kasi ng kuwan nito eh, pinakabubong. Parang tisa siya. Na may yero siya sa taas. Ayan o. Pag tingnan mo dito sa loob, may yero yan. Pero doon sa taas yan, parang tisa. Nagkadurog-durog na nga eh, kasi sa sobrang tagal eh. Ginawa dito, pinagtamnan na lang ng kuan, nagtamnan na lang ng saging. Okay. Puro saging na lang yung tanim. Yan o, may mga puno ng ano, puno ng langka. Yan, ito yung pinakamalaking puno na dito, pero ano, buwal na. Sobrang tanda. Anong oras pa lang naman, alas 5.
Muli't muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin, mahal pa rin kita, ang giliw ko. Muli't muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mga idol, ito kasing kuwan ko na to. Anong tawag nito? Itong channel ko, hindi pa to kuwan kasi, bago pa siya. Hindi na lang kasi ako dito nagla-live. Try ko lang ba kung kuwan siya. Matagal ko na tong kuwan siya, channel. Pero hindi ko pa rin to na parami subscriber ko. Dahil sobrang busy ko. Hindi ko nga to na kuwan eh. Yung pagla-live hindi ko nagawa. Bihira lang. Ilan lang yata nagawa kong live dito. Dahil sa sobrang busy ko rin kasi minsan talagang wala nang pahinga. Puro na lang sa trabaho. Uwi ng bahay, <clears throat> magpapahinga, tapos matutulog. Wala na.
Mga idol, oh, tingnan mo nyo. Yan. Swimming pool sana yan. Yan. Saka yung parte na yan. Ayun, laki na ng puno ng mangga, hindi na kuan. Lumaki na. Sayang.